Hello once again, good night and good day sa lahat. Welcome sa Buhay Probi TV. Ito po si Coach Bonnie na patuloy, hindi tayo magsawa sa pagbibigay, pag-share ng mga kaalaman patungkol sa Livegood. In today's video guys, ay isa-isahin natin ang mga rason kung bakit kailangan nating mag-join sa Livegood. Ito mga guys is lalong-lalo na doon sa mga hindi pa membro sa Livegood at narinig mo lang ang Livegood sa mga social media at sa mga YouTube at Facebook. Ito na ang pagkakataon mo guys para malaman mo kung bakit kailangan mo talagang mag-join sa Livegood. Napaka-exciting guys. Okay? In today's video guys, sa tutorial number 23 natin is why join Livegood? Bakit si Livegood? Okay? Now, patalas lang guys, kung bago ka pa sa channel na to, don't forget to press like and subscribe at share mo na rin ang ano natin guys. At kung meron kayong mga comments guys, isulat nyo lang dyan sa comment section sa baba. Okay, patuloy na tayo guys sa ating tutorial ngayong gabi. Why join Livegood? Bakit nga ba kailangan nating mag-join sa Livegood? Okay? Kung ikaw guys ay naghanap ng legit na mapagkakitaan ng pera dito sa online or offline guys, kung ikaw ay naghanap ng negosyo na napakaliit ang puhunan, then this is your chance of a lifetime guys. This is your opportunity na magkaroon kang side business, side hustle, at pwede ring main job mo guys, si Livegood. Okay, paano? Okay, isa-isahin natin guys ang mga rason kung bakit kailangan mong mag-join sa Livegood. Unang-una guys, si Livegood has a simple, lucrative, at duplicable na kumplan. Okay? Now, si Livegood ay isang networking company. Pero hindi lang yan guys. Mamaya, anuhin natin kung isa pa sa mga rason kung bakit kailangan nating sumali sa Livegood. Okay? Now, si Livegood ay isang legit na e-commerce company na combination of all na mga business models ngayon sa ating panahon guys. Okay? Ang kumpla niya is napakasimple. Madali mo siyang i-follow. Lucrative means madali tayong kikita dito sa Livegood. Duplicable dahil madali mong matutunan ang ano niya, kung paano explain si Livegood at pwede mo na kaagad na i-explain sa ano mga prospects mo. Kaya kung naghanap ka ng mga side hustles o di kaya pwedeng negosyo na trabaho, pagtrabahuan mo guys, kung wala kang Hindi ka busy sa buhay, bakit hindi mo pagkabisihan si Livegood? Okay? So, unang-una, because it has a very simple and lucrative plan. Okay. Now, pangalawa guys, dito sa Livegood, ay pwede kang kumita ng 2,000 hanggang $16,000 dollars ha, per month, buwan-buwan. Okay? Even without, okay, ever enrolling a single person dito sa Livegood. Okay, alam naman natin ang network marketing na kailangan mag-enroll guys. Pero sa mga network marketing companies, si Livegood lang ang pwede kang sumali at kikita ng ganyang amounts, 2,000 up to 16,000 sa matrix alone without ever recruiting or enrolling a single person. Of course, kung tutuhanan mo siyang gawin guys, mas malaki pa rito ang kikitain mo sa Livegood. Hindi lang $16,000, kundi million-million guys ang pwede mo kitain kung trabahuin mo si Livegood. Ang ano lang, na pwede kang kumita dito sa networking company na to, <coughs> ito lang ang networking company na pwede kang kumita kahit wala kang ini-enroll na kahit ano. Don't get me wrong guys ha, hindi ko sinasabi kahit wala kang gagawin. Dahil walang negosyo na kikita kung wala kang gagawin. Dito lang na even hindi ka mag-enroll, pwede kang kikita. Okay? Dahil dito sa Livegood, meron tayong tinatawag na spillover. At magka-spillover ka guys as time goes by kung lahat kayo ay gumagalaw sa networking ng Livegood. Okay? So yan ang pangalawang rason. Dahil posible kang kumita ng malaking pera sa Livegood at hindi lang dollars yan ha, hindi peso yan. $2,000. Magkano ba yan? That's 110,000 pesos. Up to $16,000. Napakalaki. Yan ang potential guys. Okay? Kung trabahuin mo siya at kung magpatuloy ka na active sa Livegood, ay patuloy mo yang ma-enjoy guys. Okay. Pangatlong rason guys kung bakit si Livegood ang piliin natin na negosyo is because there is no compulsory selling of products just to earn. Di ba lahat naman ng mga networking company guys, para kumita ka, ay magbenta ka ng products? Dito sa Livegood, ang pagbenta ng produkto guys is an option. Meaning, pwede kang kumita kahit wala kang ibinintang produkto. Okay? Oh, So sa Livegood, optional ang pagbili at pagbinta ng produkto sa Livegood. Okay? Sa nakita nyo guys dyan sa image mismo, napakaraming produkto si Livegood at napakamura niyan. Although dollars ang presyo niyan, mura pa rin yan comparatively. Okay? Lahat ng mga networking guys, I'm sure may nasalihan na kayo sa ilan networking dyan. Marami dito sa atin, meron networking companies yan katulad ng Edmark. Sino nakasali sa Edmark? O di kaya sa DXN, sino nakasali? Forever Living. Ako guys, nakasali ako sa lahat ng dyan at wala akong kinita kahit isa dahil hindi ko marunong magbinta guys. Okay? Pero dito sa Livegood, hindi ka kailangang bumili or magbinta ng produkto. Kikita ka pa rin sa Livegood. Okay? Di ba napakagaling? So kung kailangan mo ng side business guys, ito si Livegood ang pasukan natin. Okay? Now, pang-apat na rason guys, is dito sa Livegood, walang tinatawag na auto-shipping of products just to maintain membership. Meaning, kung alam mo ang mga networking companies, dahil si Livegood guys is kakaibang networking companies, kakaibang model to, later i-mention ko yan, okay? Now, dito walang auto-shipping, meaning sa ibang company kasi guys, kung gusto kang kikita at maging membro ng networking company na yan, ay kailangan mong bumili ng bumili ng products every month at ito'y naka-auto-ship sa'yo, sa location mo. Whether you like it or not, kailangan bayaran mo yung produkto na i-ship sa'yo guys, buwan-buwan. Okay, dito sa Livegood, walang ganun. Dahil option nga ang pagbili ng produkto eh. Pwede kang bumili, pwedeng hindi. Bibili ka kung gusto mo dahil nakakatulong ang produkto. Ganon. Pero hindi para ka kumita sa Livegood. So, walang auto-shipping. Hindi ka pwersahing bumili sa produkto ng Livegood. Di ba? Very good guys? Okay. Ano pang rason kung bakit kailangan natin mag-join sa Livegood? Dito sa Livegood guys, walang sinasabing kuta, na kutahan ka, na bilhin mo tong amount of produkto ganito para ka magkaroon ng bonus. Sa Livegood, pwede kang magka-bonus kahit hindi ka bumili ng produkto. Ang galing nga, kakaiba, di ba? Marami ka nang sinalihan, ang daming networking dyan, Amway, kung ano-ano pa yan dyan. Nako, ang daming, ang daming networking guys. Lahat ng networking companies ay bibili at bibili ka talaga ng produkto. Okay?
just to maintain your membership. Dito sa Livegood, walang ganun. Okay? Now, pang-anim na rason guys, dito sa Livegood ay walang tinatawag na monitoring of points. Na yung points mo nakadepende sa total amount ng binili mong produkto. Na katulad niya mga BB, mga CB, mga kung ano pang RV, mga okay, mga bonus volume, kung anong volume yan guys. Yan ang tinatawag na monitoring of points. Halimbawa, isang produkto ay may halimbawa 10 points, ganun. Sa Edmark, ganun guys. Pero sa Livegood, walang ganun. Ang galing, di ba? Kakaiba. Ngayon ka lang nakarinig na networking company dito, ganito ang sitwasyon, na wala kang ganun, walang point monitoring, walang quota, walang auto-shipping. Okay, ano pa? Pangpito guys, no more price overpricing of products para lang magkaroon ka ng bonus. In fact, dito sa Livegood guys, ang produkto nila ay napakamura compared to other companies. Dito sa Livegood guys, kung member ka, bibilhin mo ang produkto na meron ng 75% discount bawat isa. Saan ka makakita niyan guys? Lahat ng mga networking companies is dinoble 10 times mga ang presyo para lang mabayaran nila ang kaniyang mga affiliate members. Dito sa Livegood, baligtad. Dahil kikita ka na, kung bibili ka ng produkto, napakamura pa. Up to 75% discount. Discounted ang mga produkto guys para sa mga membro. O ano, excited ka na ba? Di ba napaka-exciting? Okay. Pangwalo, there's no jack up of price just to pay for bonuses sa mga affiliate members nito, para sa members ng Livegood. Ang mga produkto sa Livegood guys ay hindi dinagdagan, kundi binawasan ang presyo and yet still is able to pay sa mga membro niya. Ngayon magtataka ka kung paano yan ginagawa. That's Livegood way guys. Malalaman mo rin yan pagpasok mo sa Livegood. Okay? So maraming rason kung bakit ito ang networking company na pipiliin natin. Dahil sa napakaganda ng ano niya, mga conditions niya. Pangsiyam guys, dito sa Livegood walang tinatawag na startup pack to join. Okay? Na meron kang bago ka mag-join sa kumpanya, sa networking company, ay kailangan mo muna ng bibili ng isang bundled products, expensive products para lang maka-join ka sa Livegood. Okay? Although dito sa Livegood, of course, meron pa rin tayo ng maintenance sa back office natin, maintenance sa kumpanya, okay, sa mga ano niya, activities niya. So meron tayong babayaran dito na $49.95 one-off membership fee. Okay? Minsan beses mo lang siyang bayaran, Na 395 at member ka na for as long as you live, guys. Okay? So, walang startup pack. Hindi ka bibili ng napakamahal na produkto para makapag-join lang sa Livegood. Okay? Napakaganda. So, lahat dito guys sa Livegood is puro maganda. 9 reasons na yun guys. Okay? Meron pa kung pang-sampung rason kung bakit kailangan natin mag-join sa Livegood. At ito ay dahil kailangan mo ang products ni Livegood. Ha? Yes. Ang mga produkto sa Livegood guys na nakita mo dyan, puro yan napakagandang produkto para ma-maintain natin ang good health. Nariyan yung mga US made, GMP approved, lahat ng mga produkto nila na multivitamins at saka food supplements of the highest quality products in the market. So, subukan mo yung mga super greens guys. Dahil alam mo naman ang mga ano, lahat ng mga greens ay meron yung mga phytonutrients, okay, super reds din, marami yan ng mga antioxidants, at lahat ng mga produkto diyan guys is kailangan natin like vitamin K, okay, multivitamins, mga food supplements para ma-maintain natin ang good health natin. Okay? Kailangan ang produkto na Livegood. Kailangan siya sa katawan natin at mura pa siya guys. Okay? Pang-sampung rason. Okay? Okay, dito na tayo sa pang-11 na rason guys kung bakit kailangan natin mag-join sa Livegood. Unang-una, si Livegood is a dropshipping business. Hindi lang siya dropshipping. Si Livegood guys is a real business, okay? E-commerce business siya. Combination siya guys, e-commerce business, okay? Dropshipping business, okay? Ito'y tawag nito, networking business, at higit sa lahat, ito ay membership model business. So, si Livegood guys is a type of business model na para sa panahon natin ngayon. Okay? Kaya kakaiba yan sa lahat ng mga networking companies nung unang panahon guys na narinig mo or nakikita mo or napasukan mo. Kakaiba si Livegood. Okay? Dahil sa, alam mo naman ang mga dropshipping business ngayon guys, pwede ka makapagnegosyo kahit saang dako sa mundo. In fact, si Livegood is present in 230 countries around the world. Ang produkto nila guys is shipping by tons. Okay?
Hindi yan pipitsugin na ano. At kung isipin mong mag-last ang negosyo ni Livegood guys, ito ang model ng negosyo na hindi na siya titigil guys. I'm telling you. Dahil sa model na sinusunod niya. Okay? Dahil sa open at ang business niya all over the world. At alam nyo guys, ang health and wellness business, yan ang type of business na hindi siya seasonal. Lahat ng panahon, ang tao kailangan ng mga health products. Okay? So, hindi ito maluma. Huwag kang matakot na matapos ang what if magsara negosyo. Ang Livegood guys ay hindi magsara. Alam mo ba kung anong rason kung bakit magsara ang negosyo guys? Kung negosyante ka? Ang negosyo ay magsara lang kung walang kita. For as long as ang negosyo ay kumikita, the owners will always keep it open. At dito sa business model ng Livegood, nakikita ko na they will always have income. Dahil unang-una dropshipping siya, meaning anybody around the world can buy the product. Okay? Pangalawa, meaning hindi siya limitado sa merong maglako ng produkto nila. Hindi sila naglako. Nasa system, nasa e-commerce ang business nila. Nasa computer ang bumibili ng Livegood products, guys. Okay? So, yun. Okay. Now, 12 reasons na tayo, guys. Bakit kailangan natin mag-join sa Livegood? Because Livegood is a real business. Livegood is a true business. Hindi siya scam. Hindi siya fly-by-night. Okay? Ito ang negosyo na pwede mong ipamana sa iyong mga kaapu-apuhan, guys. Okay? I'm telling you now. So, it's better to position yourself ngayon pa lang habang maaga pa si Livegood. Okay? True business. When we say true business means hindi yan get rich quick scheme, guys. Meaning, kailangan patient din tayo sa Livegood dahil although sinasabi natin na meron kang ganitong income, $2,000 up to 16,000, darating at darating yan, guys. Maghintay lang tayo at hindi tayo mainipin. It can take months or years, but darating yan, guys. Okay? Yan ang assurance ng Livegood. Okay? Hindi man darating sa'yo ngayon, bukas, sa isang buwan, sa 2 buwan or 3 buwan, but meron at meron yan. Okay? Because it's not a scam. Kung gusto mo nang kikita agad, by tomorrow, by next week, ng super laki, 10 times ang pera mo, Then punta ka na lang sa mga scam. Marami dyan sa Facebook. Puno yan. Si Livegood is a real business. In fact, ang mga sumasali dito guys na kumikita na tumigil na sa regular na trabaho nila sa mga planta o kung anumang mga trabaho niya. Si Coach Vilma sa bulan, tumigil na yan sa pagka-accountant at araw-araw ito na lang Livegood ang ginagawa niya. So hindi siya pang plan B guys na side hustle o di kay side income, kundi pwede siyang main job, main trabaho guys na pwedeng kikitaan ng million-million. Meaning may potential ka na mag-earn na millions per month kung ito'y gagawin mo, hatawin mo siya as a real business mo. Okay? So, pwede mo siyang pamana. At last but not the least guys, si Livegood is pwede mo siyang gawing home-based business. Pwede mo siyang gawing online at saka offline din. In fact, in combination, napakalaki ang paglago ng negosyo mo sa Livegood guys. So, nabigay ko na lahat ang mga posibleng rason kung bakit mag-join tayo sa Livegood guys. At alam mo naman sa networking guys, it is time-bound. Ang pag-join natin sa Livegood is kailangan mayroong urgency. Dahil sa networking guys, ang maagang nag-join ang maposisyon sa taas at sila itong recipient sa kung anumang biyaya meron. Kung patalagalan mo ang pag-join dito sa Livegood guys, ikaw ay malagay sa pinakababa sa network. At doon, of course, konti na lang biyaya mapunta sa'yo. Okay? So, kung nagplano ka na merong gagawin sa buhay, na magagawing negosyo na pwede makapagbago sa buhay mo, dito sa Livegood mo yan guys, matagpuan. Okay? Hindi mo na matagpuan itong wonderful opportunity sa Livegood sa kahit anumang company on the planet. Okay? Marami diyang nagsasabi, okay, pumunta ka na lang sa crypto. Nako, pumunta ka sa forex. Lahat naman yan guys, nasubukan ko na at wala niyang mga promises na sinasabi na yan. Pero dito sa Livegood, nasubukan ko na rin, nandyan ang promises na sinasabi sa atin. So, I hope na tutunan mo na guys kung bakit. At ito rin ang rason kung bakit maraming mga professionals, mga artista, maraming mga even ng mga soldiers guys, mga police, mga people of standing, mga mayors, mga captains ay nag-join sa Livegood because nakita nila ang Livegood is totoong business.
At totoong kumikita. Okay? So kung ikaw nag-isip ka pa kung ano ba itong Livegood, legit ba to, scam ba to, then I'm telling you now, hindi to scam, napaka-legit niya at napaka long term na negosyo guys. Okay? So I hope na na-open yung kaisipan mo guys. At simula ngayon, desisyonan mo nang magpa-member sa Livegood. Okay? Para makita mo kung paano mag-join sa Livegood guys, meron din akong mga ano dyan, tutorial dyan, earlier numbers, siguro mga tutorial number 2, number 3, nandyan lang. Hanapin mo lang dyan guys sa channel ko kung paano mag-join at kung ano pang gusto mong matutunan guys, malalaman nandyan lahat sa tutorial ko guys. So do subscribe at pindutin mo ang bell all button para lagi kang notified sa mga bagong videos natin. Hanggang dito na lang ang video na to guys. At a good day sa lahat. See you at the top.